Yan, good morning, good morning, Karylle Ingenieros. Magbibigay naman tayo ng motivation sa lahat ng mga napre-pressure dyan mga idol. Sa lahat ng mga nahihirapan at uh, nabibigatan mga idol. Yan. Alam nyo ba yung pressure pump mga idol, kapag uh, hindi umaandar yung pressure pump mga idol, wala siyang ibubuga. So, ibig sabihin, yung pressure pump, para may ibuga, kailangan niyang uh, umandar, kailangan niyang ma-pressure para mayroon siyang ibugang uh, tubig. Okay? So, lahat ng dumadaan sa pressure, parang yung sa pressure cooker, di ba, nagluto ka doon sa pressure cooker mga idol, na pre-pressure nandun sa loob. Ibig sabihin, lahat ng nape-pressure mga idol, may ibubuga. Okay? So, ibig sabihin, namnamin mo lang yung pressure, namnamin mo lang yung hirap. Okay? Kung yung boss mo, nam, nam, nam-pressure sa'yo, tawanan mo lang yan. Okay lang yan. Kasama yan sa eksena ng uh, pelikula ng buhay mo. Gusto mong maging bida? Kailangan alam mo paano i-resist yung kontrabida. Okay? Para maging totoong bida ka, laging may kontrabida. Okay? So, kailangan mong laruin yung pelikula para maganda yung istorya. Okay? Ganun ang buhay mga idol. Kaya huwag ka nang mag-emote. Itawa mo lang, ganyan lang oh. Yan, pressure, kasama yan sa buhay, kasama yan sa takbo ng ating buhay. Walang uh, walang taong hindi na pre-pressure. Kahit nga yung mga mga mayayaman na pre-pressure din yan. Kaya intindihan natin sila. Huwag yung sarili mo lang yung iniintindi mo. Okay, pero huwag natin kalimutang ngumiti. Kahit sa kabila ng pressure, yung uh, hirap na ating nararanasan, siyempre ngumiti pa rin tayo. Kasi kasama yan sa ating uh, buhay. Okay, pag hindi ka na, hindi mo na kayang ngumiti, ibig sabihin punong-puno ka ng pressure. Pero punong-puno ka rin ng ibubuga. Okay? <laughs> Ganon yan. Pero mas pinaka-importante pa rin sa lahat mga idol, eh ngumiti tayo. Batiin natin yung ating mga kasama. Malay natin yung isang ngiti natin, isang kumusta natin sa kanila ay malaking bagay para makapagbigay ng uh, kaginhawaan sa kanilang nararamdaman. Okay? So, kumusta na kayo? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Okay? Yan. God bless po sa ating lahat at have a blessed Sunday to everyone.